Waiting na kami sa sa car. Inride siya.
So, paano ang labas mo dito?
Toyota Vios. Grabe init.
Meron nga, may tricycle.
Hindi ano to appropriate para kay Papa na isama siya dito kasi mainitin din yun. Okay lang kung malamig na yung panahon.
Parang jeep siya paloob ng Tandang Sora.
Saka sobrang lakad-lakad. Sa Fairview nga lang, napapagod na siya. Ayan na yung mga anak ko, mga kasama ko. Manood ng How to Train Your Dragon. Ang traffic, grabe.
Kapag hindi na nakaakyat ng overpass kahit magkano.
I'm thankful na medyo okay-okay na ako.
Kasi kapag papunta ka, bababa ka ng Tandang Sora, tapos meron na doon natatawid pa gano'n.
Kasi kanina, grabe, para akong nasusuka. Tapos nakakabagal.
Dati ha, ako ano sa
Siguro sa pantalon ko din parang mapigtas eh.
tapos kapag papaalabas naman na,
Hindi ako makahinga. Pilit na pilit kasi magpa-sexy. Ayan. Ayan o. Sobrang traffic. Eto na kami. Ang tagal. Gusto ko na maupo. Sige na po, babay na. Um, malapit na yung kotse.
iikot lang tayo, ano ayaw mo.